Hindi sila maka-afford na makapag-hire ng mga full-time na mga manggagawa, kundi puro, pa, puro part-time na lang. Kumbaga, mas maiksing oras lang yung kaya nilang mabayaran doon sa kanilang mga empleyado na hinahire. Dahil nga sa kondisyon ng ating ekonomiya na nagmamahal po lahat ng presyo ng bilihin. Nagba-brown out na, ang laki pa ng binabayaran mo sa kuryente, hindi pa napaka- napaka-miserable nun. Kung merong supisyenteng hanap buhay ang ating mga kababayan na nakakapagbigay sa kanila ng mataas na sahod, hindi natin maririnig yung reklamo ng ating mga kababayan na pag tumataas ang presyo ng luya o ng bawang, hindi na, hindi na sila makabili ng luya at bawang.
May trabaho nitong Abril, wala pa ring hinto ang paglobo ng bilang ng mga walang trabaho sa nasabing buwan. Mula sa dalawang milyong walang trabaho noong Marso, tumaas ito sa two point four million nitong Abril batay sa datos ng Philippine Statistics Authority o P S A. Karamihan sa mga walang trabaho ay nasa sektor ng agrikultura.
Karamihan dito ayun nga yung crop farm laborers. So uh, they are they are in the farm. So so yeah, uh, in a way, uh, whether yung production, kasi nakita natin yung production natin ng first quarter sa crops in particular bumaba. So pwede na um, dahil sa sa impact nung uh, nung uh, El Nino, uh, because the production uh, was uh, lower, uh, you have that uh, decrease also in uh, in employed, no.
Dumami rin ang mga Pilipinong underemployed o mga naghahangad ng dagdag na oras sa trabaho o naghahanap ng iba pang trabaho para mas madagdagan ang kita noong Abril. Tumaas ang underemployment sa mga sektor ng wholesale and retail trade, agrikultura, partikular na sa coconut industry at sa mga restaurant. Sabi ng P S A, maraming Pilipino ang hindi nakukuha bilang mga full-time na manggagawa.
Minsan, uh, dahil uh, yung demand ay uh, hindi ganun kataas, pwede nga na yung workers niya ay uh, mag- magkakaroon siya ngayon ng adjustment sa mga schedules. Kaya doon nagkakaroon ng impact uh, ang tinatawag nating underemployed, no? Uh, so uh, basically it, it, it depends on the demand nung nung product ng ng uh, ating firm, no?
Pero para sa isang ekonomista, isa sa mga nakikita niyang problema kung bakit hindi na kayang kumuha ng mga employer, lalo na ng mga maliliit na negosyante, ng mga full-time na mga manggagawa ay dahil sa kondisyon ng ekonomiya ng bansa.
Hindi sila maka-afford na makapag-hire ng mga full-time na mga manggagawa, kundi puro, pa, puro part-time na lang. Kumbaga, mas maiksing oras lang yung kaya nilang mabayaran doon sa kanilang mga empleyado na hinahire. Dahil nga sa kondisyon ng ating ekonomiya na nagmamahal po lahat ng presyo ng bilihin.
Partikular na tinukoy ni Doctor Michael Batu na nagpapahirap sa mga employer ay ang mataas na cost of production na galing sa cost of inputs, partikular na ang kuryente na aniya ay hindi lang kulang ngunit mahal pa.
Nagba-brown out na, ang laki pa ng binabayaran mo sa kuryente, hindi pa napaka- napaka-miserable nun.
Pero sabi ni Batu, ang bumubuo talaga ng malaking porsyento sa ekonomiya ng bansa ay ang mga nasa informal sector. Sila yung may mga trabaho pero walang natatanggap na benepisyo at hindi tumatanggap ng minimum na sahod. Dahil sa kasalukuyang sitwasyon ng bansa, nagtataka tuloy ang ekonomista kung ano na ba ang nangyari sa mga pledges na dala-dala ni Pangulong Bongbong Marcos mula sa kanyang mga biyahe sa iba't ibang bansa na umano'y magbibigay ng maraming trabaho sa mga Pilipino.
Kung merong supisyenteng hanap buhay ang ating mga kababayan na nakakapagbigay sa kanila ng mataas na sahod, hindi natin maririnig yung reklamo ng ating mga kababayan na pag tumataas ang presyo ng luya o ng bawang, hindi na, hindi na sila makabili ng luya at bawang.
Para sa isang consumers group, hanggat hindi seryosong tinutugunan ng gobyerno ang problema sa trabaho ay hindi hihinto ang krisis na kasalukuyang nararanasan sa bansa.
Gutom na Pilipino sa kasalukuyan, no? Kaya dapat yan talaga uh, meron ano, agarang solusyon, radikal na solusyon ang kailangan ng uh, ng gobyerno dahil uh, uhaw na uhaw na po, hindi na paghintay ang gutom na Pilipino sa kasalukuyan, no? Para mabago ang kanilang uh, kabuhayan, umangat ang kanilang kabuhayan at sumaya ang uh, kabuhayan uh, bilang Pilipino.